What's up, madlang people? My name is Amber, 19, ang Lady Rider ng Parañaque City.
Oh.
Oh, Lady Rider.
Alam niyo ba, apelido niya ang Amber?
Dahil ang pangalan niya ay
Ano pangalan niya?
Telephone.
Telephone Amber.
Telephone Amber.
Sakto.
Alam mo, apelido niya yan.
Ano
Apelido ba niya yan?
Pangalan niya, Dis.
pangalan niya? December.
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 Ay, Pasko.
Oh, antayin niyo lang, di pa nag-hihil.
Okay.
<laughs> Ano ba kayo?
Pag hinampas ko sa inyo, hindi ko mag-heal yung mga ulo.
<laughs> Umiinom kasi.
Pangalan niya talaga yan.
Ah, pangalan niya ba talaga to?
Pangalan niya, dahil.
Ano apelido niya?
The Sea.
Amber the Sea.
Amber the Sea. Amber the Sea.
Amber the Sea!
Pero huwag ka mag-alala, kahit anong sabihin nila, magandang pangalan mo.
Oo. Oo.
Amber.
Oo.
Oh.
Thank you.
Ano apelido niya? May apelido ba siya?
Ano apelyido niya?
Oh.
Oo.
Desaya.
Amber the Sea.
Amber the Sea. Takot kay Mrs.
Pero Amber one ka sa amin, huwag ka mag-alala. Okay, so i-describe mo naman ang sarili mo kay Lester.
Amber wow.
Maganda ba si Amber? Amber. Maganda ba si Amber?
Maganda ba si Amber?
Oo naman.
Oo naman.
Iyo.
Oo.
Oh.
Mabait ba si Amber?
Siyempre.
Oh, maganda ba manapit si Amber?
Siyempre.
Okay.
Oh.
Oh.
Matalino ba si Amber?
With honors.
With honors!
With honor.
Honor!
Oh, with honors. Your honors. <laughs> Magaling ba makisama si Amber?
Siyempre, kailangan yun eh.
Kailangan. Okay. Anong pinagkakabalahan mo?
Oh.
Are you still studying?
Waiting lang po sa incoming school year. First year college.
Oh, anong course mo?
College si Amber.
Maritime po.
Ay, talaga. Kaya Amber the Sea nga.
Yes.
Amber the Sea.
Amber the Sea.
<laughs> Maritime.
Isa siyang Little Mermaid. <laughs> Anong pick-up line mo para kay Lester?
Yes. Alam mo ba, Lester, kung ako sa'yo, <laughs> wait lang.
Ano?
Sorry, late.
Oo.
<laughs> Meron pala akong pick-up line.
Ay, ano yung pick-up line mo?
Inaantay nga namin, Amber, di ba?
<laughs>
Oo.
Oh, take two, take two.
Are you Amber the Influence of ano?
Take two, take two.
Hindi, <laughs> hindi siya.
Justin Timberlake.
Go, go, go.
Sige.
Alam mo, Lester, kung ako sa'yo, naghahanda ka na ng salbabida.
Bakit?
Kasi lulunurin na kita ng pagmamahal.
Wow! Boom!
Ay, salpabida.
Grabe, lulunurin ka. Naku, tataba ka, Lester, pag nalunod ka.
Floated.
<laughs> Grabe.
Grabe, ano.
Grabe si Amber, no? May kinalaman pa rin sa maritime yung ano, pick-up line niya.
Oh, bakit? Lahat eh, no? Pwede Amber the Sea.
Oo.
Dagat, dagat, dagat ang peg.
Oo.